Siguro naman lahat tayo naranasan ng mawalan ng mahal sa buhay, di ba? Yung ganitong senaryo po ba na kukunin na sa ospital or sa bahay man, syempre pagkalagay ng mga tauhan ng punerarya doon sa namayapa, doon sa sasakyan, syempre sigurado magtatanong yan kung may sasama ba papunta sa morgue. Kaya kung may sasama man, sigurado doon uupo yan doon sa may mismong pinagsakyan o doon sa may likod. Kaya makakasama nila yung kaanak o yung namayapa sa likod ng sasakyan. Yung kwento ko ngayon, <laughs> naalala ko kasi bigla. Siguro mga first year or second year high school na ako noon. Ay hindi pala. Bali first year dahil kagagraduate ko ng elementary, kamamatay lang ni daddy noon at sinabihan nga ako ni Tito Abang, yung tito ko na nag-birthday kahapon, na sumama nga daw ako mag-service para matutunan ko na yung punerarya. Eh di ayun nga, first time kong sasama na kukuha ng patay sa ospital. Bilang isang tao na lumaki sa punerarya, hindi talaga kami natatakot sa patay. Karaniwan na yan, nakikita namin yung patay habang binabalsamo, marami kami lagi nakikitang mga ataol. Pero nung time na kasama na ako, nakukuha ng patay sa Cabanatuan, naalala ko L3 pa yung sasakyan namin nun. Ang nangyari, nung papunta kami, tatlo kami sa harapan. Yung driver, hindi ko matandaan kung si Tito Bogsyon or kung iba man yung ginamit. Ako sa gitna, tapos si Tito Abang, yung tito ko na may-ari ng punerarya. E de syempre, kampante ako na kapag ka nakuha na namin yung patay, na isakay na sa sasakyan, sa harap ulit ako pasasakayin. <laughs> Pero nung time na maisakay na namin yung patay sa likod nga ng L3, sabi ni Tito Abang, "Bongay ka, doon ka na sa likod sumakay, doon ka na sa likod umupo." Tanda-tanda ko yung tsura ko. Pero parang nagulat ako na, oh. <laughs> Alam mo yun, kasi yung unang pinasok yung paa, tapos yung ulo ngayon sa may gawing pintuan. Ako naman, kapag ka sumakay ka, nandito ako sa may gawing kanan. Siyempre, Cabanatuan to Gapan, nasa ano rin yan, mga ilang minuto rin babiyahin yan, kulang kalahating oras yan. Pasakay pa lang ako ng L3. <laughs> Ewan ko ba, ilang na ilang na ako. Alam mo yun, yung humakbang ka ng unang beses saka yung mismong paghakbang mo na sa flooring, yung alam mo umiilag ka na sa may patay. <laughs> Tapos, nung bumabiyahe na kami, syempre nakaupo ka doon sa mismong dulo, di ba? Nakababa yung paa mo sa flooring. Tapos nandito lang yung mismong ulo ng patay sa may mismong paanan mo. Sa sobrang takot ko. <laughs> Yung paa ko, inangat ko sa upuan para <laughs> ano, yung nakatagilid na akong ganyan, yung nakapatong na sa upuan yung paa ko. Tapos yung patay nandito. Tapos ako mukhang tanga. <laughs> Sisilip-silip akong ganyan. <laughs> Pag naalala ko yung hanap niya. At yan ang unang patay na na-experience ko na kasama akong kumuha. <laughs> Siyempre, may mga tao po talaga na kahit kamag-anak po nila, kapag ka sabihin namin na kung may sasabay po ba, sakay na po kayo sa likod. Yung iba talaga ayaw sumakay. Kahit sabihin kaanak nila yon, natatakot talaga sila. At yun lang naman ang gusto kong ikwento sa inyo. <laughs> Kung natapos niyo yung video ko, salamat ng marami. Ingat kayong palagi.